Hello guys! Hello mga ka-super! Unboxing time! Marami tayong dumating na parcel today, pero ito ang ating i-unbox kasi nga ito ay kailangan ko sa aking Graham business. Graham Bar business. Yes, opo. Kaway-kaway sa may mga nag-umpisa na maggawa ng Graham Bar. Oh, di ba? So itong mga kagamitan ay makakatulong sa atin para mapabilis ang ating trabaho. Yes, syempre na check out natin online. So itong dalawa na ito ay, ito muna kasi nabuksan ko na. <laughs> Ito ay sticker, oh. Ano lang to? Ano ba ito sticker? 40 pesos lang to, 100 pieces. Ito naman ay mayroon ng, pwede mo to, para hindi ka na magsulat ng ano, mayroon ng cookies and cream flavor, ididikit mo na lang doon, mango flavor, fruit salad. So itong tatlo na to ang gusto kong itinda talaga kasi ito ang parang feeling ko mabilis kong gawin. Kaya 40 pesos lang isa. Nag-ano na rin ako. Ayan. So itong dalawa naman. Alam nyo ba yung kwento muna dito sa dalawa na to? Siyempre, affiliate nga ako ni TikTok, no? So, advantage kasi ng mga affiliate is makakuha ka ng mga free sample. Mayroon kasi nakalagay yung free sample. Siyempre, i-ano mo yung free sample. Once na na-approve yun, bingo! Darating sa'yo free. Siyempre, ipopromote mo para mayroon kang commission. Ganon. So, ito na to, itong isa na to, nagigil ako dito eh. Hindi ako in-approve. Dinecline ako. Sabi ko, sige, dinecline mo ko. Ano, akala mo, wala akong pambili. <laughs> Ano ba yun, bebe? Ano ba? Ay, sus. Ano, gusto mo dito? <laughs> Aking Super Mingming gusto umakyat. Gusto din sali din sa vlog ng aking Super Mingming. Pa-vlog ta, mama. Nag-ano si mama, bibidyo. Mamaya na lang, ha? Mamaya na lang, okay? Doon ka muna, doon ka muna. Okay? So, ito nga. <laughs> Sabi ko, ano, wala akong pambili. Oh, check out agad ako. Di ba? Kasi nga ito ay hand mixer. Wait lang. Ito nga muna, may chika muna ako. <laughs> So, ito yung aking old hand mixer. Alam nyo ba, kasing edad pa to ni Ate Jam. 12 years old na rin ito, buhay pa siya. Oo. Kasi ito ang umpisa na gamit ko nung ako ay nag-baking-baking. Opo, nag-umpisa talaga ang Rose Jam Mini Mart sa Happy Baking with Rose Jam. Nagbe-bake ako ng cupcake, naggagawa ako ng mga tinapay, naggagawa ako ng pandesal. So, nung lumaki na yung aking tindahan, hindi ko na siya nagawa. Kaya ito na isang tabi lang. Mayroon din ako yung malaki. Oo, yung ano talaga, yung pang-mix talaga. Oo, andun, di ko alam kung sira na. Oo, andun, nakasulok lang. So, ito na nga. So, dahil nga kumita na ito, parang feeling ko na rin, <laughs> gusto niya mamahinga, no? Kasi minsan nag-gur-gur-gur na. Kaya nag-check out na ako para naman hindi siya hindi naman siya mapagod ng bonggang-bongga. Kaya nag-check out na ako nito nga. Check out ko na kasi ayaw i-approve ang aking free sample. O, di ito na. So, na-check out ko to ng halagang 600 plus. So, buksan natin. Ito na. Ang liit lang pala <laughs> dito. Ang liit lang box. Hindi ko in-expect na maliit siya. Oo. Kasi ito malaki naman. Malaki to. Malaki din siya eh. So, no, nabili ko ata yan sa SM Appliance ko ata yan nabili. So, ito siya. Ay, ma-cute lang. May kasamang mga tools. Itong dalawa na to.
Mayroon dalawa, katulad nito. Pero para magka-size lang sila. Ito dalawa, dalawang ganito. So ito daw yung magpapavolume talaga nung ating cream. Kaya ko ito binili. Kasi may napanood din ako ito gamit. Ang volume-volume ng kanyang cream. Kasi dapat ito daw yung gamit. May nabibili din naman nito na separate lang, pang replacement. Kung gusto nyo, mayroon na kayong ganito. Late ko na nga nakita na pwede, mayroon pala nabibili yung pang replace nito na ganitong itsura. Kasi ito daw talaga yung nagpapavolume ng cream. O pwede yan dyan. Ano yan? Tingnan nga natin kung sukat ba siya. Ay, perfect. Sukat, oh. Sukat siya. Oh. Ba't natatanggal? Ah, oh, di ba? Perfect. At meron kasama siya nito. Hindi ko alam kung para saan to. Meron din ako nito dun eh. Yung kasama dito. So, ayan. So, kung gusto mo, check out ka na lang sa basket natin. Lalagay ko na lang yung link sa comment section. Kung gusto mo nito, 600 plus lang to. Okay, may mga kasama na ganito. Pero ngayon, nakita ko siya, 500 plus na lang, nakakaloka. 500 plus na lang to, araw-araw, nagbabago ng presyo. So, ito siya. Ang nagustuhan ko kasi siya dahil nga, syempre sa reviews, nagbasa ako. Goods naman yung mga reviews. Hindi daw umiinit. Yung iba kasi nag-aamoy, di ba? Nag-aamoy sunog. So, ito daw hindi. Ano bang, ano nito? Bear Brand? <laughs> Anong brand? Bear Brand? Netmego. Netmego. So, dito ilalagay. Ayun, ang kagandahan dito kasi nga, may lagayan siya. Ayan. Dito nagustuhan ko kasi nga, may lagayan. Tapos ito ilalagay mo dyan. Lalagay mo dyan. Yan. Oh. Yan. O, diba? Yan yung nagustuhan ko. Oh, kasi nga, may lagayan na siya. Oh. So, mayroon pa pala dito dalawa. Yan. So, pag nag-check out ka, ito yung makukuha mo. Isang ganito, hand mixer at saka itong mga tools. Dalawang ganito, dalawang ganito, dalawang ganyan. At mayroon pang lagayan. At syempre, ay, <laughs> sorry na. At syempre, isasaksak natin. Oo, yan. Okay? So, check out lang sa ating basket. Ang ganda. Ang ganda, no? Pero para sa akin, okay na rin yun. Basta magagamit ko, mababawi ko rin naman yung aking pinambili dito. Okay? So, next tayo. Naman tayo. Ito naman. <laughs> Kung mayroon tayong hand mixer, syempre, kailangan mayroon tayong mixing bowl. Oo. Ang laki. Hindi ko in-expect naman to na ganito siya kalaki talaga. So, dahil nga affiliate tayo, nag-request naman tayo ng free sample. So, nagulat ako dito kasi nga, bibili ako, eh may free sample, trinay ko lang, baka ma-approve. O, di ba? Nung na-approve, ay, na-approve, mayroon na akong mixing bowl. So, hindi ko siya in-expect na ganito siya kalaki. Oo.
Kasi naman, syempre, pag free sample, ito todo mo na kung ano yung pinakamalaki. So, ito ay 40 cm, nagkakahalaga ng 330, 332. Pero may mga sizes, no? May mga 32 cm, nag-umpisa sa 18 cm yung pinakamaliit, tapos hanggang laki. Napakamura lang nito, stainless pa kay, no, si Kitchen Art. So, ito ay free sample lang kay Madam Negosyante. Thank you so much. Na-approve ang aking free sample request. Oo. Kaya kung gusto nyo, check out nyo na lang para naman may commission me. Ganon, oo. Sa basket. Wait lang, buksan natin. <laughs> Ito ang ating napakalaking mixing bowl. Oo. Wow! <laughs> Ang laki-laki. Ang laki-laki ng mixing bowl. Wow. Wow. Expect the unexpected. Ang laki. Wow. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ang kapal-kapal. Kasi nga stainless to. Wow. 40 cm. Siguro dalawang batch na. Kasi isang batch ko, dalawang tub. So siguro dito magagawa ko 4 tubs. Dalawang batch na ng aking isang, dalawang set na ng ating paggawa ng Graham Bar business. Wow. Wow, nice naman. Ang kapal. Ang kapal, oh. Ang kapal talaga siya. Hindi siya yung sabi mo nga, ay, ang kapal. Perfect. Ang laki. Hindi lang to mixing bowl. 2 in 1. Mixing bowl slash palanggana. Diba? Ang laki talaga. Tinodo ko na talaga. Ang laki, oh. 40 cm, nasa 300 plus ito. Kung gusto naman mas maliit, mas mababa ang price. 150, mayroon 199, may 100 plus, depende sa size. So ito nga, ang pinakamalaking size, 40 cm. Nakakaloka. <laughs> Diba? Oh, diba? Stainless mixing bowl ng galing sa Mosi Kitchen Art. Thank you so much sa inyong pa-free sample sa akin. Meron na akong magagamit. Ayan na. Oh, kasi doon lang ako nagtitiis sa kaldero. So ngayon ito na. So sa susunod kong paggawa dito, ito na yung ating gagamitin. Itong mixing bowl na ito, <laughs> malaking malaki. At itong ating bagong-bagong hand mixer. So ito nga ang ating bagong kagamitan sa ating paggawa ng Graham Bar business. Okay? Ayan, oh. Okay. So ito muna, eh, syempre nagamit na gamit siya. Papahinga muna natin. At least meron tayong reserve. Oo. Okay. So yan lang. Check out mo na lang. Lalagay ko sa comment ang link ng mga to. Okay? Bye! Ang saya-saya ni Madam Negosyante.